Lobat na eh. Bukas na lang.
Bakit kaya nagmahal ang puso kong
Ito pa kaya. Oo, bebe lang ka
Daddy, may alam pa madami.
ito? Bakit kaya minahal ang isang katulad mo?
May tayo madami.
Eh, dumi ng daliri mo, huwag mo mo.
At kahit na di mo napapansin
Ito, daming black oh. Oo. Mahal, nail cutter mo nga to.
Oo, bukas.
O, doon ka kay daddy. Doon ka kay mami. Dami mong ano, kamay.
ito na may
Dapat pag, di, punta ka sa akin pag wala na parang si daddy may black ba? Wala, oh. Eh, sa'yo may black eh, ayoko.
Bakit kaya nawala mga
Mag-nail cutter ka, nail cutter.
Yang
problema ko?
Huwag, hindi pwede. Dapat nail cutter kay mami.
Bakit kaya nag-iba ang ikot ng mundo at kahit na di
Hindi pwede. Ew. Dapat punta yung mga ano dyan, uod. Dirty yan eh. Sa'yo na.
gusto ko sila.
mo napapansin damdamin
Ma, pero mo ate. Ma, mami yan.
ko na may
Gusto ko yung
Mahal, gawa kaya ako itlog dito sa Pasko.
pag-ibig.
Maganda. Pizza 8 naman na ata ang baboy ngayon.
iba.
Dito lang. Eh, kay mami na ito. Tatapat ko kay ma'am. Hindi na. Hindi na. Doon ka mami. Mahal, ano yung mga baso? Mababasag pa to eh.
Ito te, oh, di ano,
Sasabihin ko na
Mahal.
trabaho to eh.
Bigyan mo kay mami yan.
Pang birthday.
sana,
Sabi mo, finish ka na.
Cake ano, cake candy.
sasabihin ko na sana,
Ano yung digital? Styro. Tapos nakatakip lang yan, tapos ilagay mo dito, tapos styro. Alam mo yung styro na hugis cake?
kong alipin, pag-ibig kong alipin ang kaba.
Oo. Ganyan yun. Tapos, ganyan yung gusto kong gawin pag birthday ni Akira, trabaho mo. Yung iba nga eh, mga jelly ace, marshmallow, tapos stick sa ibabaw. Yung iba madali lang, marshmallow, stick.
Pag-ibig kong alipin ang kaba. Pag-ibig kong alipin ang kaba.
Egg mo. Ano tinatapon ko ng candy ace?
Eh, bebe.
May nilista rito.